Ayan oh, mukhang dumating na yung ating, siguro naman kahit isang buwan na itong tatrabahuhin natin. Ah, mabigat. Napakabigat ang materyales. Pero naandyan na. Uy, isang magandang buhay mga ka-farmer. Bago tayo pumunta sa ating mga project ay tayo po ay sisilip muna sa ating mga alaga. So far okay naman, magpaparonda tayo. Palit inom. Ayun na, hinihintay ni Rambo. Buwan, dito na! Oh, ayan na oh. Galing po yung Victoria Tarlac. Galing. Yan po yung ibon na binigay sa akin ni Jones. Ayan oh. Oh, ayan na po siya. Galing. <laughs> Si ano yan, Jomar <laughs> ang pangalan. Galing. Ayan, Victoria Tarlac po yan, binitawan. Malayo-layo na din yan ha. Nakauwi na po siya. Tapos tayo naman ay magbibitaw mga ka-farmer. Kami po ay naghahanap ng tawa-tawa dahil ipapadala ko po kay ka-farmer Roland Ramos. Ayan, kay ka-farmer Roland Ramos po ipapadala natin. Kakauwi lang ng ano? Ayan oh, Blue Bar. Victoria Tarlac. Na. <laughs> Pwede na eh. <laughs> Ayan oh. Oh, ayan, naghahanap po kami ng mga tawa-tawa para, pero dito wala gaano ko nga. Ha, hinanapan mo na to? Kangkongers na andito ah. Ayan oh, nagmi-mate na yung ano oh. Tingnan mo oh, oh. Yung gansa. Malapit na mangitlog no. Sa kaya mangitlog itong mga ito? Dapat mai-prepare ko yung magandang pugad nila. Madagdagan man lang. Bawasan na nga. <laughs> Ayan. <laughs> Padaldal na naman ako. Ayan oh, pakainin ko lang po muna yung ating mga breeder at yung bago nating kalapati dyan at yung naandito. At titingnan natin, syempre, umaga, checkin mo muna kung sino ba yung mga may sakit-sakit, one eye cold especially, yan mga common. Pansin ko po ay ang madalas magka one eye cold ay mga young bird mga farmer. So ngayon nagkakaroon na ako ng idea, magandang ihiwalay muna yung young birds talaga. Pagka umidad na ng 5 months, 6 months, medyo mas matibay na, no? Pero yung mga bagong walay, parang Ano sila. Mabilis tamaan talaga yung mga inakay, ano?
Oo, kuya.
Mga bago, balay, mga 2 months, 3 months, medyo mahina pa.
Dito mo, meron silang bulutong.
Oh, yun nga, may bulutong dyan. Pero nawawala din, ano?
Oo, mawawala rin.
Nawawala din.
Ganun talaga. Tsaka yung black check niya, maganda.
Oh, nauna yung black check. Nauna yung black check.
Nasa chill.
Gumala pa ito ng Pangasinan siguro.
Oo, pumunta na Pangasinan.
<laughs>
Pag inagis niya sa Pangasinan, kuya, alam niya. Diretso na.
Oo, no?
Oo, mga 20 minutes.
Oh, ano nangyari? Pagod?
Ah, hindi mo napagod, oh.
<laughs> Ayan, no? Mukhang dumating na yung ating, siguro naman kahit isang buwan na itong tatrabahuhin natin. Ah, mabigat. Napakabigat ang materyales. Pero naandyan na. <laughs> Sinagad na pala ni Junjun halos din. Pero ang kulang pa niyan, syempre steel matting, may kulang pa pong tatlo. Yung steel matting, marami pa po tayong gagamitin. Pero ito, yung mga pinaka-frame niya, mukhang binili na din ni Junjun, ayan, mga tubo. So makakatayo na yan. May mga tubular na din. So siguro nasa kalahati na tayo. Tapos yun na, yung yero and ano ba tawag dito, yung hardiflex na pangdingding natin at liso. So yun po, hindi na ganong kabigat yun, pero bakal mabigat talaga. <laughs> Pero ayun nga, sa mga hindi po nakakaintindi, ito ay inano ko bukod sa syempre for content na din po, ano, para naman hindi pag umikot po ako dito at wala nang patrabaho, at least marami po ako may ikutan. Yun nga, marami tayong alaga, no? Mga manok, bibi, yan, tatanim tayo ng gulay. So yan, pinuposisyon ko na po sila kung ano ang hanggat kaya ko, ano, hanggat naandyan naman kayo. So <laughs> iraraos natin. Ayan po, no, yun, yung mga naglilitsyon natin, sana ay God willing ay lumakas pa para naman eh si Rizal at si Junjun ay makaka-sideline din po, no. So Junjun naman, kahit ano man anong pwede mong ibigay hanggat gusto niya dito sa atin, eh subukan natin, try natin, no, na mabigyan din po ng trabaho. Tapos ayan, Rizal, si Kongkong ay sa gulayan, pwede nating ilagay mga ka-farmer. Ayan, oh, hanggat kasi hindi na rin po kaya ni Rambo talaga. Kagaya ngayon, naglilitsyon po sila, dalawa, tatlo, ano na sila dyan, na nakaano na sila, nakapokus na sila dyan. So ang ano na lang natin is yung Yun nga, gulay. Si Jomar ay mukhang kanang kamay ni Papa yan. <laughs> Yan, mukhang kanang kamay ni Papa yan. So ayun nga po, yung kalapate, eh, nakikitaan ko ng potential, no? Kasi dagdag content na rin at the same time, parang yun na rin po ang libangan ko. Eh, ayun, marami po kasi ang mga viewers din na dating nagkalapate, naiintindihan din po nila. So marami din pong nagkakalapate ang mga viewers. So at least po, no? Ayan, dumadating ng dumadating yung ating magagandang lahi. Kaya magandang bloodline ng kalapate ay unti-unti na pong dumarating, ano. <laughs> Ayan, binibigay na po sa atin. So ayan, maraming maraming salamat sa suporta po ninyo. Ayun. Paganda na ng paganda ang ating gulayan. Ayan, hinahakot na ni Dex yung ating mga materyales doon. So ito, ano na to? Kakagalitan ako ni Bebe, ah. <laughs> Hindi. Ano naman yan? Tiwala naman sa akin. So ayun. So, suportado din naman tayo. So ayun po. Sabi nga ni Kafarmer Arman, sana all suportado <laughs> sa pagkakalapati daw. So ayun. May back job na konti pala sa laundry, ano. Medyo may nasikaso si Junjun. Nabitawan tuloy itong ating ginagawa. Sinilata may binili. So ayun, balikan natin yan. At si Junjun mukhang natenga doon, ah. Wala si Rizal dahil nagpe-prepare ng kanyang birthday party sa kanyang anak na si Sabio, mga ka-farmer. Ayun. May birthday tapos ayan, mayroon na naman pong alok na baboy. <laughs> Pumunta dito. Medyo talagang sabi ko nga kanina, ano ba, sa isa kabilang vlog, ano, na wag magtatampo o ano man, eh, talagang siyempre protektahan ko din po yung aking negosyo. Hindi naman po pwedeng kuha lang ng kuha. Unang-una yung budget, mahal yan, gastos. So tapos baka magkasakit lang, di ba? So kung ano lang po ang kailangan, yun lang. Basta ang priority ko muna, yung mga kaibigan natin na nag-alaga para sa atin. So yung mga ahente, eh, tulungan nyo akong manalangin na lumakas ang business para naman eh meron din po kayo. So ayun. It's time!
Yung bio pigeon natin, umaano na din. Sumasabay na rin naman po. Ay, mabibilis talaga yung ating mga alam na po yung mga veterano. Binuksan, alam na, alpas agad. Pero may mga sumasabay na pong young birds yan, oh. Dami na nila, oh. Galing, galing, galing. Huy! Yung mga tamad, ayaw nyo? Okay, malinis na. Ayun, merong isa. Yan lang natin. Ayaw nila sumabay. Oh, bio pigeon. Dumadapo agad yung mga mahina pa. Pero yung iba, ayan na. Masabay na. Araw-araw lang. Sanay din po yan. Ayun na. Pumitik na. Ayun na ata yung medyo... Sige na! Ayaw mo? Na. Kumain ka ba? Para may energy. Sige na. Yan. Oh, si Tamad. <laughs> Oh, wag na to. Ayaw niya. Oh, masama ang pakiramdam. 24. 24 <laughs> pieces. Nasa ere. May grupong lumalayo eh. Tapos babalik after 30 minutes, mga ganon. 20-30 minutes. Malayo po sila dun. Nakakatawa. Oh, sinagad pala ni Junjun, ano? Nagulat ako sa presyo eh.
Gana yan.
Muntik na ako mahulog. 80. Muntik na ako mahulog sa bangko.
Marami. Ito.
De, pero at least, matagal nyo na ding tatrabahuin yan.
Kompleto na yan.
At wala na akong poproblemahin ng materyales.
Doon sa taas na lang yan, bubok.
No. Ano, inano niya na, no? Yung mga, pati mga frame, ano?
Yung tubular na paikot ko ya.
Ah, pangbubong na din yon. O, yun pala.
Paikot yun, paikot.
At least, konti na lang. Mga additional na lang, ano?
Mga kilo na lang siguro.
Oo. Kaya pala sabi ko, parang ang dami, ah. Tansya ko mga 30 lang, eh. Pero okay na din.
Hindi ko alam saan niya ano yun to. Baka siguro sa pang kilo siguro to.
Ano yan, yung anuhan din ng... Sa baba yan, sa flooring yan.
Kasi flooring din to.
Oo, flooring yan. Pero at least matibay, importante matibay. Ayun na, oh, dami na eh. Gihintay na sila, oh. Oh, di ba? Malupit talaga yung iba. Lumalayo, no? Sipag na rin.
Pero yung mga brown mo kuya, hindi pa sa atin lumalayo na kuya.
May itong kanya-kanya niya mo.
Tamad. Mabigat. Yan, oh.
Sasabi lang yan.
Ayan yung mga veterano yan. Ilan ba yan?
2, 4, 6, 7.
7, oh. Yun yung veterano. 10 yan eh. Oh, taho.
Ayun.
Nori ko na?
Sige, walang ko.
Ko, ito na oh. Oo, farmer, ito na yung mga materyales natin. Ayan oh. Dami. Ang tubo, yan na, umuumbon-ambon na. Yan yung mga kulang pa ng tatlo yan. Pero sabi ni John John, kung kukulangin man, kaunti na lang. Ayan. So, ayan po ang ating materyales. Ayun, sabi ko kay Kong kung ganyanin. Oo. Yung mga papaya. Ambunin tayo. Inaambon-ambon na tayo. So, ayan mga ka-farmer, oh. Nandun si Junjun at may, alam mo naman si Junjun, nandun may inaayos po sa kabila. Oh, ayan na, oh. Nakauwi. Nakauwi ng ligtas. <laughs> Pa-practice yung ano. Ayan na. So, ang mangyayari nito, ito na po yung dito, bali 6, 12, 12 feet, 6, another 12 para sa mga breeders natin, and then 6 again para naman sa breeders din na hen or cock, no? Paghihiwalayin natin yan syempre pagka naka-break sila, kinukondisyon bago pagsamahin. So ayun, napaka-importante po yun, ano? Hiwalayan talaga yung cock and hen. Ayan. So another 12 mga farmer, para sa ano, sa another flyer natin. So 6, 12, 6, 12, 6, 12, and another 6 para sa ating mga mini hospital dito sa dulong-dulo. Kung may medyo may sakit sila, may cages tayo dyan na ilalagay para sa kanilang pagpapagaling, gamutan. So ayun, para hindi na nakahalo, ano, ginagamot mo nakahalo. So magkakahawaan. Ayun po yung purpose noon. Tapos hallway 1 meter, ayan. And then magkakaroon ng hallway ulit. Siguro sabi ni Junjun 4, mga 4 meters siguro ano. Tapos yun na yung box na ganon. <laughs> Magkakaroon ng parang isla doon. Ano, kaya ba ako? Eh sabi ko na andyan na tayo, di ganda na rin natin, attraction na din sa farm na ano, di ba? May pigeon loft tayong maganda dito. So ayun po, same time eh, pag nagba-vlog tayo na andoon, pwede mag-abang ng ibon. So ayun po, magkakaroon ng yung sinasabi kong tambayan, hindi na nakadikit dito na ano, magkakaroon ng parang letter T. Ayun, tapos yun sa gitna. Maganda, maganda naman. Sabi ko, kakain ba ng malaki? Parehas lang yung kuya, konti lang naman ang ano eh. So ayun, babaon uli ng poste doon.
Yun po yung prinopose niya yun actually. Sabi ko sige, kahit abutin tayo ng 2 buwan dahil after naman nung ano, ito na lang po yung project natin at least may gagawin, no. So ayun po. Tapos iaakyat ko na yung mga boys. Maglilinis na kami sa taas. So ayan, samahan niyo po kami. Ayusin namin yung taas. Yan, medyo mababa lang naman ang costing. Wala namang gagastusin doon. Mga lumang kahoy. Pwede namin, kaya lang kailangan ko din si Junjun doon dahil Junjun lang naman ang maasahan natin sa pag-build ng bagay-bagay, ano. Habang dito, and then linis lang po muna sila, tanim ng gulay. Yun po ang ano, activity natin. Ako naman ay pale-palengke na. So ayun. Linisin natin mga gilid na yan para maging maayos. Hakot na lahat?
Di pa, meron pang tatlo ko eh.
Marami, no?
Sa salilong lang namin to eh.
Ha?
Sa salilong lang.
Isasalilong lang.
<laughs> Baka lumakas.
Ha?
Baka lumakas ko eh.
Ano ba yung salilong sa Tagalog?
Ano? Dito. Tatabi lang ko eh. Tabi. <laughs> Nakalimutan tayo sa lilong.
<laughs> Salilong eh, isisilong, di ba?
Sisilang.
Oh, lalagay. Silong lang dahil maulanan yan. Yari ka. Contender pa mo. Bayo pa mo na eh. Ay. So, ayan na yung mga tubo natin. So, halos kompleto na pala yung material. Halos bubong na daw. Pero may kulang pa syempre. Gagaya ng mga hardiflex natin. So, konti na lang yan. Sana may raos natin. Ayan. Uy, break time na. Kainan na naman!
Na!
Ito yung steel matting. Ito makapal na ito. So 1 by 1 pa ang kulang natin. Wala tayong mabili dito. Wala tayong mabibili dito. Masyado kasing maliit yung ano, manipis nito. Parang ano na. Ito makapal na ito. Ha? Hindi pwede. Ayan.
Kailangan talaga yung pang-flooring 1 by 1, o kaya?
Oh, 1 by 1. Hindi, ito. Okay ito. Pero yung palibot, 1 by 1 kami. Kasi yung ipot, gusto ko malalaglag na diretso na. Tapos pag naglinis ka, kakayudin mo yung mga ipot sa gitna. Kahoy kasi. Mawawalis mo na lang doon sa laglag na diretso. Mabilis ang linis. Ayan mga farmer, maaga tayo matatapos. Wala tayong aksyonan ngayon dito sa ating paggawa ng loft, ano? At ayan, hinabot na po ng ambon. Hindi naman masasabing ulan ito eh. Ambon-ambon lang ito eh. Pero ayun. At yung mga kalapati natin, nakikita ko na andun pa sa taas. Bagay, parang ligo na rin nila, no? So ayun po. At papakainin ko sila ng mabilis doon mamaya. Ayan.
Ayan o, nagpipintura din po sila ng kubo. Ayan. Ayan yung ating materyales. Ayos na. Kulang pa to ng 20 by 6 by 20 na steel matting. Pero kakapusin pa ito. Kapos pa yan. Tapos di uno, bibili din tayo. Pero kung walang makuha, ayan, pagpapatungin na lang yung dalawang didos. Halos ganun din naman pala ang presyo eh. Tapos ayan na oh, dami yan mga farmer. So kahit papano eh, nairaos ko na yung materyales. Okay na yan. Sabi ni Junjun, halos ano na daw, halos yung mga bakal, kaunti na lang kasi hanggang ano na pala to, hanggang sa bubong na. Oo, ayun. Pero sigurado, may kulang at may kulang. Pero at least majority, o sabihin mo ng 80 to 90% ng materyales ay naandito na, no? Yung bubong na lang at yung mga hardy flex nga. Yun nga, sabi ko i-reserve na. Galing ako doon kanina, nagbayad ako. Sabi ko i-reserve na. Sabi niya may kumukuha nga sir. Sabi ko pag may kumukuha at gusto na ibigay ni bossing mo, timbrehan mo ako at kukunin ko na. Kasi sayang po yun, 250 pesos, minsan pingas lang yung kanto. Eh kung kalapati lang naman, kayang-kaya pong, di ba? Patungin na lang, tapos anuhin na lang, epoxy, kayang-kaya pong remedyohan. So ayun, kukunin ko 250. Ang brand new ay 450 to 400 to 450, no? 450 yung makapal. So sayang naman po. Kaya sabi ko i-reserve na sa akin. <laughs> Tropa naman yung mga nagtitinda. So ayun. Ayan, tapusin na natin mga ka-farmer. Kami tutulak. Abangan nyo naman po sana at suportahan ang aming market adventure. Every week, meron tayong isisingit na market adventure. Ayan. Pangga-Pangasinan lang muna at hindi pa nasasanay si Neo na <laughs> dalawang gabing wala ang nanay. <laughs> So ayun, ano lang, isang gabi lang. Tapos tingnan natin kung ano ang susunod na naman. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.